Napansin naming dumidilim na ang kalangitan. Papalubog na ang haring araw. Nakita kong binuksan na ng resort ang mga ilaw sa tabi ng dagat upang bigyang liwanag ang kakaunting taong naliligo pa sa beach. Lalong masarap mag-swimming kapag gabi. Madilim ang paligid at malamig na ang simoy ng hangin. Sama-sama kaming naligo sa beach habang nagtatawanan at nagkukulitan. Minsan, napapansin ko pa si Cheska na panay ang dikit sa aking katawan habang nakakapit naman sa kabilang braso ko si Francine. Naka-shorts lang ako at walang suot na pantaas, kaya kitang-kita ni Cheska ang aking katawan. Napakasarap ng pakiramdam na dalawang magagandang babae ang kasama ko naliligo sa dagat at pareho pang nakadikit sa akin ang kanilang mga makikinis na katawan. Napaka-cool na nanay ni Cheska para kay Francine. Palagi niya pa itong binibiro tungkol sa akin. Minsang yumakap sa likod ko si Cheska na parang nagpapakarga. Biniro pa nito si Francine. Oy Chinchin, baka magselos ka ha. Nagpapakarga lang naman ako kay Kuya Clint mo. Biro ni Cheska sa anak niya. Okay lang mami, basta ako lang yung mahal niya. Sagot na biro naman ni Francine habang pinanonood ang kanyang ina na bumabakay sa aking balikat. Narinig mo ba yon, Clint? Marunong nang sumagot, di ba? Eh bakit? Alam ba niyang mahal mo siya? Sabi naman ni Cheska sa akin. Binibiro ka lang ng anak mo. Ang sabi ko naman, assuming ka. Biro pa ni Cheska sa anak niya. Muli kaming nagtawanan dahil sa naging biruan ng mag-ina. Humahanga na ako sa pagiging cool ni Cheska sa kanyang anak. Hindi ko alam kung dahil ba ito sa pagiging boto niya sa akin para sa kanyang anak o baka naman dahil sa may gusto rin siya sa akin. Hindi ko alam, ayoko namang mag-assume. Halos kami na lang ang nasa dagat nung mga oras na yun. Ngunit enjoy na enjoy pa kami sa paglalangoy. Walang umaahon sa amin at sarap na sarap kami sa pagbababad sa tubig alat. Nagbiro pa nga ako na, ang tagal na natin dito sa dagat, baka naman tubuan na tayo ng palikpik nito. Nagtawanan ang mag-iina. Biling-bili na naman ang mga biro ko sa mag-iina. Ilang sandali pa, biglang nakaramdam ng pananakit ng tiyan si Raymart at inaya niya ang kanyang ate Chinchin upang samahan siya sa restroom ng resort. Agad namang umahon sa dagat si Francine kasama ang kanyang kapatid. Naiwan kaming dalawa ni Cheska sa tubig na hanggang dibdib lang namin. Madilim ang paligid habang tinatanaw ko si Francine at Raymart na naglalakad patungo sa dulo ng resort para magbanyo.
Agad na sinamantala ni Cheska ang pagkakataon. Lumapit ito sa akin at yumakap mula sa aking likod. Naramdaman ko ang mainit niyang hininga sa aking leeg habang nakadikit ang kanyang katawan sa akin. Ramdam na ramdam ko iyon. Nagulat ako nang maramdaman ko na hinalikan niya ang aking batok. Nakatingin ako sa restroom kung saan nagpunta si Francine at ang kanyang kapatid. Nag-aalala ako na baka biglang lumabas si Francine mula sa restroom at makita kami ng kanyang ina sa ganoong pwesto. Naramdaman ko nga dumadampi-dampi ang labi ni Cheska sa aking likod habang yumakap na ang kanyang mga kamay sa aking katawan. Cheska, baka makita tayo ni Francine, sabi ko habang dinadama ang paghalik-halik ni Cheska sa aking likuran. Agad na nabuhay ang aking pinakatatago sa ginagawa ni Cheska. Kinilabutan ako sa kiliting dulot ng kanyang paghalik sa aking likuran. Cheska, baka lumabas na sila ng banyo, makita tayo. Hindi yan, Clint. Matatagalan si Raymart, believe me. Ang sabi naman ni Cheska. Lumipat ang kamay ni Cheska mula sa dibdib ko pababa roon. Marahan niya yung hinagod. Napahugot ako ng malalim na hininga. Napansin agad ni Cheska yun. Alam niyang nadadarang na ako dahil sa ginagawa niya sa aking katawan. Gusto mo rin ako, di ba, Clint? Sabi ni Cheska habang patuloy ang ginagawa niya sa akin. Seryoso si Cheska habang sinasabi niya iyon. Hindi ko pwedeng isipin na nagbibiro lang ito. Cheska, alam mo may gusto ko sa anak mo, sabi ko, pero hindi ko kayang pigilan ang ginagawa sa akin ni Cheska. Napakaganda at sexy ni Cheska para tanggihan siya ng katawang lupa ko. Tao lang ako't mahirap umiwas sa isang babaeng gaya ni Cheska. Gusto mo kaming pareho, di ba, Clint? Malambing, ngunit mapanuksong sabi ni Cheska sa akin habang patuloy na ginagawa niya ang bagay na iyon sa aking katawan. Nag-init ako nang marinig ko sa bibig mismo ni Cheska kung gusto ko silang pareho ng anak niyang si Francine. Iba agad ang pumasok sa aking isip. Papayag ba siyang maangkin ko ang anak niya basta papayag din ako sa gusto niya? Naging mapaglaro ang aking isip. Hindi ko matansya ang gustong mangyari ni Cheska. Halos makarating na ako sa dulo sa sobrang galing ni Cheska sa ginagawa niya sa akin. Panay sulyap ko pa rin sa dako kung saan naroon ang restroom. Inaantabayanan kong lumabas ang magkapatid ron. Lumipat si Cheska sa aking harapan habang ginagawa pa rin niya yun. Hinalikan ako nito sa labi.
Napakabango ng hininga ni Cheska. Pakiramdam ko tuloy ay mas matandang version lang siya ni Francine. Grabe ka, Cheska, nagiinit na ako, sabi ko habang lumalaban na rin ako ng halik. Nagiinit ka rin ba sa anak ko, Clint? Sabi ni Cheska habang hinihingal na rin sa init. Cheska, oo. Nagiinit ako kay Francine. Pag-aamin ko rito, nadala ko sa init sa mga pinagsasasabi ni Cheska sa akin kung kaya't nasabi ko iyon. Halos nawawala na ako sa sarili ko dahil sa sobrang init habang binabanggit ni Cheska ang kanyang magandang anak. Tinatanong kita, Clint. Gusto mo kaming pareho, di ba? Pabulong na may kasamang pangaakit na sabi ni Cheska sa akin habang hinahalikan ang leeg ko. Nakatanaw pa din ako sa restroom habang dinadama ang paghalik sa akin ni Cheska. Oo, oo Cheska, gusto ko kayong pareho. Cheska, nagiinit na ako sa mga pinagsasasabi mo. Sabi ko kay Cheska dahil sa tindi ng init na nararamdaman ko ng mga sandaling yun. Hindi talaga alam ni Cheska na may nagaganap na sa amin ng kanyang anak na si Francine. Nahalata lang niya na may matinding pagkagusto ko sa anak niya. Naisip ko tuloy, hindi pa lasing si Cheska, ganito na siya kainit. Paano pa kaya kapag dinaluyan na ng alak ang kanyang katawan? Ilang sandali pa, natanaw ko nang lumabas ng restroom si Francine at Raymart. Tumatakbong pabalik si Raymart sa dagat habang mabagal namang naglalakad ang kanyang kapatid na si Francine. Huwag kang mag-alala, Clint. Walang malalaman si Chinchin, sabi ni Cheska sabay bawi ng kamay niya. Humakbang palayo sa akin si Cheska nang makita si Francine na lumusong na sa tubig. Grabe, ang tagal niyo ah, sabi ni Cheska sa magkapatid. Paano ba naman yang si Raymart? Tumae. Patawang sabi ni Francine. Nagtawanan kami sa sinabi ni Francine. Grabe ka, Francine, talagang binuko mo si Raymart ah. Sabi ko naman, sabay buhat kay Raymart at niligay ko sa aking balikat. Pasado 8:00 na ng gabi, nang maisipan na naming umahon sa tubig para kumain ng hapunan sa cottage. Katabi ko na ngayon si Francine habang kumakain at nasa tapat naman namin ang mag-ina. Napaka-sweet sa akin ni Francine na nilalagyan pa ako ng inihaw na liempo sa aking plato. Pati baso ko, sinasalinan pa nito ng Coke Zero. Hindi nakalagpas yun sa mata ni Cheska. Tignan mo naman, Clint, kung paano kapag silbihan ni Chinchin, sabi ni Cheska matapos makita ang pagsisilbi sa akin ng anak niya. Mami talaga oh, ako na naman ang napansin. Ganyan ka din naman kay Daddy, di ba? Mabilis na sagot ni Francine sa ginang. Napansin kong medyo lumungkot ang mukha ni Cheska matapos banggitin ni Francine ang kanyang ama.
Ako na sumalo sa usapan para hindi na maisip ni Cheska ang kataksilang ginawa ng asawa niyang si Fidel. Swerte ko pala sa'yo, Francine. Sabi ko, sabay sinubuan ko si Francine ng liempo gamit ang aking kamay. Agad namang kinain ito ni Francine. Hindi pa talaga kayo sa lagay na yan ha? Sabi naman ni Cheska matapos makitang sinubuan ko si Francine. Alam mo mami, hindi porket sinusubuan kayo na. Pagbibiro naman ni Francine. Hay nako, sana lang hindi ako magsisi. May lamang sabi ni Cheska. Kumuha ako ng liempo sa plato ko at isinubo ko kay Cheska. Agad namang kinuha ng bibig ni Cheska ang liempo mula sa aking kamay. O diba? Tama si Francine, hindi porket sinusubuan kayo na. Sabi ko kay Cheska. Nagtawanan kaming tatlo habang nag-high five pa kami ni Francine. Magkakampi talaga kayo ha? Biro pa ni Cheska. Matapos namin kumain, nagtungo na si Cheska at Raymart sa shower room para magbanlaw ng katawan. Naiwan kaming muli ni Francine sa cottage. Naisipan kong ayain si Francine na maglakad-lakad sa gilid ng dagat upang makapagkwentuhan naman kami. Magkahawak ang mga kamay namin ni Francine habang naglalakad patungo sa tabing dagat. Magkasintahan na talaga ang aming dating habang magka-holding hands na naglalakad sa gilid ng beach. Malamig na ang simoy ng hangin habang madilim na ang kapaligiran na tanging ilaw lang sa maliit na bahay ng lifeguard ang nagsisilbing ilaw sa tabi ng dagat. Napakaromantic ng panahon at lugar. Sa unang pagkakataon ay nakasama ko ang pinakamamahal kong si Francine habang naglalakad sa kahabaan ng beach. Sana Francine, hanggang magkaedad ka hindi ka magbago sa akin, sabi ko kay Francine habang nakapaa lang kaming naglalakad sa buhanginan sa tabing dagat. Hindi mangyayari yun kuya, nasanay na ako sa iyo eh. Tsaka sabi ko sa sarili ko kung sino ang una kong boyfriend, siya na rin ang huli. Ang sabi ni Francine sa akin. Nagulat ako sa kanyang sinabi. Hindi ko akalain na manggagaling yun sa bibig mismo ng dalagang kasama ko. Talaga, Francine? Napakaswerte ko naman pala sa'yo. Totoo yun kuya. Ikaw ang una ko sa lahat. Kaya gusto ko, ikaw lang ang gagawa sa akin ng lahat. Yun ang pangarap ko sa buhay. Gusto ko, isa lang ang lalaki ko hanggang sa tumanda ko. Hanggang sa mamatay na ako, gusto ko isa lang. Sabi pa ni Francine habang nilalaro ng paa ang buhangin na kanyang nilalakaran. Tatandaan ko yung sinabi mo, Francine ha, lalo tuloy kitang minamahal eh. Ang sabi ko naman, huminto kami sa paglalakad sa dulong bahagi ng resort at iniharap ko sa akin si Francine. Hinalikan ko siya sa labi.
Paano kung paghiwalayin tayo ng mami mo? Tanong ko naman kay Francine. Hindi naman niya gagawin yun, kuya. Gustong gusto ka nga niya para sa akin eh. Sagot naman ni Francine habang magkaharap ang mga mukha namin. Eh paano kapag pinaghiwalay tayo ng daddy mo? Basta kuya, ganito na lang. Kung sino pa ang magpahiwalay sa atin, maging si daddy man yan o kahit si mami pa, hindi ako papayag. Sasama na lang ako sa'yo. Seryosong sabi pa ni Francine. Promise ba yan, Francine? Tanong ko sa kanya. Promise kuya, susumpa pa ako sa buwan oh. Ayun oh ang liwanag. Sabi pa ni Francine na itinaas ang kanang kamay at inginuso ang maliwanag na buwan sa langit. Niyakap ko si Francine matapos siyang sumumpa sa akin na kahit anong mangyari ay sa akin siya sasama. Huwag kang mag-alala, Francine, hindi kita pababayaan. Sa akin ka na lumaki. Nasanay na rin ako sa'yo. Walang iwanan kuya ha, kahit ano pang mangyari walang iwanan. Ang sabi pa ni Francine. Niyakap ko si Francine at isinandal ko yung ulo niya sa aking dibdib. Nakakadala ang pagkaromantik ng paligid ng resort habang dinig na dinig namin ang tunog ng paglagaslas ng alon na humahampas sa tabi ng dagat. Kuya, ano bang pwedeng itawag ko sa'yo? Di ba tayo na? Ayoko namang tawagin ka ng kuya, lalo na kapag tayo ng dalawa. Tanong sa akin ni Francine habang nakahilig pa rin sa aking dibdib. Ikaw, ano bang naiisip mong itawag sa akin? Ang sabi ko naman, okay lang bang love na lang yung itawag ko sa'yo? Sabi naman ni Francine na parang nahihiya pa. Oo naman, sagot ko naman rito. Kuya, pwede bang Chin na lang yung itawag mo sa akin ha? Kasi sa school lang ako tinatawag na Francine eh. Minsan tuloy, akala ko teacher kita. Sabi ng tumatawang si Francine. Sige Chin, mula ngayon ikaw na si Chin. Ang sabi ko naman, muli kong hinalikan sa labi si Francine. Punong-puno ng pagmamahal ang aming naging halikan. Ngayon lang kami nagkaroon ng pagkakataong mag-usap ng heart to heart. Hindi na bata si Francine. Ibang-iba na siya sa nakilala ko noon. Mahigit 2 taon na ang nakakalipas. Naging bahagi na ng buhay ko si Francine. Alam ko sa sarili ko na siya na ang gusto ko makasama habang buhay. Sa edad kong 31, alam kong kailangan ko ng babaeng makakasama ko sa buhay at yun ay walang iba kundi si Francine. Nagsimula na kami maglakad ni Francine pabalik ng cottage habang magkahawak pa rin ang aming mga kamay. Natanaw na namin ang mag-ina na nasa cottage habang nag-aantay sa amin. May ilaw sa cottage kung kaya't kitang-kita ko si Cheska na nakatanaw sa amin habang kami papalapit.
Bibitawan ko na sana ang kamay ni Francine, ngunit hinawakan niya ng mahigpit ang aking kamay para hindi ko siya mabitawan. Nais niyang ipakita sa kanyang ina na magkahawak kami ng kamay. Wala na ako nagawa pa. Magka-holding hands pa rin kami nang dumating sa cottage. Nakita ito ni Cheska. May sasabihin ba kayo sa akin, Chinchin? May dapat ba akong malaman tungkol sa inyo? Seryosong tanong ni Cheska, pero halata namang hindi ito galit. Mami naman eh, sabi agad ni Francine. Yan ka na naman sa linya mong mami naman eh. Ang sabi ni Cheska sa anak niya. Naiilang pa si Francine na magsalita. Okay lang, Chinchin. Kilala na kita, ganyan din ako eh. Eh kanino ka pa ba naman magmamana? Ang sabi ni Cheska sa anak niya. Napakabait talaga ni Cheska sa anak niya. Nahihiya na nga ako kasi hindi ako makapaniwala na lahat ng klaseng pag-unawa binibigay na niya kay Francine. Hindi ko tuloy malaman kung ano ang tunay na dahilan ni Cheska sa pagbibigay niya ng laya sa amin ni Francine. Gusto niya ba talaga ako para sa kanyang anak? O kursunada lang talaga niya ako at ito lang ang kanyang paraan para mapalapit din sa akin? Ang hirap tansyahin ni Cheska. Naisip ko tuloy na kailangang sumabay na lang ako sa agos alang-alang sa relasyon namin ni Francine. Alam kong kahit baliktarin man ang mundo, si Cheska pa rin ang ina ng batang minamahal ko. Muling tinanong ni Cheska ang anak niya. Ano na, Chinchin? Ang sabi ni Cheska. Mami, kasi ayaw pang bitawan ni Francine ang sasabihin. Huminga ng malalim si Francine at nagsalita na ito. Kasi, Mami, gusto ko din si Kuya Clint eh. Gusto niya daw ako. Gusto ko na din siya. Ganun lang yun. Nahihiyang sabi ni Francine. Ganun lang yun, ha? Natatawa ko sa anak ko, Clint. Parang hindi si Chinchin tong kausap ko ngayon. Parang sinasapian yata. Bata lang ito dati. Nagbibirong sabi ni Cheska. Pinigil kong matawa dahil ayokong basagin ang pagiging seryoso ni Francine. Pero ano pa bang magagawa ko kung pareho kami ng type ng anak ko? Parang nadulas si Cheska sa kanyang sinabi. Okay lang, sige. Naku, sana lang. Hindi ako magsisi bandang huli kasi hindi ko talaga mapapatawad ang sarili ko sa pagpayag dyan sa relasyon nyo na yan. Dagdag pa ni Cheska. Napangiti na ako sa sinabi ni Cheska, lalo na nang marinig ko ang salitang relasyon nyo. Alam kong hindi galit si Cheska sa amin at alam niya na ang relasyon namin ng kanyang panganay. Napakaswerte ko talaga dahil tanggap ako ng ina ng babaeng pinapangarap ko. Alam kong magiging madali ang lahat para sa amin ni Francine kapag may basbas ni Cheska ang aming relasyon. Parang napakalaki na ng utang na loob ko kay Cheska dahil sa pagpayag niya sa relasyon namin ng anak niyang si Francine.
Ilang sandali pa, sinabihan na ni Cheska si Francine na samahan na si Raymart para matulog na sa kwarto sa hotel. Samahan mo na yung kapatid mo sa kwarto, pagod na yan. Matulog ka na din, Chinchin, ha. Iinom lang kami ni Kuya Clint mo, tapos susunod na rin kami. Ang sabi ni Cheska kay Francine. Sumunod naman si Francine sa sinabi ng kanyang ina at agad na kinuha ang kamay ng kapatid. Tumingin pa ito sa akin ng nakangiti habang inaabot ko sa kanya ang susi ng aming kwarto. Nagsimula nang maglakad ang magkapatid patungo sa hotel habang naiwan naman kaming dalawa ni Cheska sa cottage. Ilang sandali pa, nawala na sa aming paningin ng magkapatid. May maliit na ilaw sa cottage namin ni Cheska kung saan magkatabi kami sa upuang gawa sa kahoy. Agad niyang kinuha ang fundador sa cooler kasama ang isang basong may yelo. Napansin ni Cheska ang liwanag ng bumbilyang nasa aming likuran. Napakunot noo ito na waring nasisilaw. Napagmasdan ko ang nanay ni Francine na napakakinis ng kutis. Halatang dito namana ni Francine ang kaputian at kakinisan ng kanyang balat. Lalo pang nakakainit ang suot na palda ni Cheska habang naka-sleeveless na blouse. Naisip ko tuloy na kaya ito nagpalda dahil pinaghahandaan ako. Medyo nagiging assuming na naman ako. Clint, paano tayo iinom kung ganito kaliwanag? Patayin mo na lang yung ilaw na yan, please. Ang sabi ni Cheska. Pinatay ko ang ilaw at nakita ko si Cheska na binubuksan ang bote ng fundador. Ako ang tanggero ha, baka mandaya ka eh. Ang sabi agad ni Cheska. Ako pa ang madaya, baka ikaw no. Biro ko naman dito.